May tao ata sa labas. Boss, ano pong... Uy! Bat... Batman?
I am Batman.
Batman.
Ha?
Batman yun eh.
Ha?
Ah, nagkikidnap. Gano'n, ang daming problema ngayon sa Pilipinas ah. Yung mga, ang daming nawawala ngayon. Ba't hindi mo yung tulungan? Yung mga kinukuha.
Ba't ko tutulungan yun? Hindi ako nakuha ng puting van. Eh paano si... Oh, ano, sino natutulong sa inyo?
Hindi mo.
Paano na si Batman? Oh, Di ba? Hindi ka rin nag-iisip eh. Alam eh, alam bang kasama ko rin si Robin?
Seryoso?
<laughs> Batman and meet Robin.
Robin. Uy!
My goodness! O paano mga tubang itim? Sisipat na mga tubang puti. Bawal kayo maarawan.
Wait lang. Wait lang ah, wait lang. May tatanong ako sa'yo, di ba nakalaban mo si Joker?
Oo.
Ano, taga saan ba yun? Kilala mo ba yun?
Joker? Oo, taga Pampanga lang yun.
Oo.
Si Sinyo?
Iba yun, ibang Joker yun.
Ha?
<laughs> Ibang Joker yun.
Ano ba? Sino ba Joker?
Yun, Joker.
Oh, ito.
Oh, oh, baka pwede namang hubarin mo muna.
Hiramin mo to?
Oh, hubarin mo muna tong ano mo. Uy, boss!
Ba? Burger sa akin. Nay!
Labog ka! Oh, ay. Uy, man! Kagi dito pala kayo? Puyat ako kakaisip. Iniisip ko kung totoo ba yung mga superhero at saka kung may kapangyarihan ako. Ano kaya pakiramdam maging superhero, no? Sarap siguro yun, nakakalipad ka, tapos... Wait lang.
Oh!
May tao ata sa labas. Boss, ano pong... Uy! Bat... Batman?
I am Batman.
Batman.
Ha?
Batman yun eh.
Ha?
Batman yun!
Andito na ako sa Earth nyo para iligtas ko kayo.
Wait lang. Bat Batman, ikaw ba talaga yan?
Ako nga si Batman.
Puta, hindi ka pinagkakaguluhan sa labas. Uy, daming tao nakatingin sa'yo. Pumasok ka dito.
Okay lang ba?
Okay lang, halika.
Papasok ako, tutulungan ko kayo.
Halika nga tayo, idol na idol kita. Pinapanood lang kita eh. Uy, nakakamay ko si Batman. Gagi siya nga yan. Paano maging superhero?
Halika. Ano?
Paano maging superhero?
Hindi ko pwedeng ituro sa'yo para maging superhero.
Hindi kasi sa lahat ng superhero, alam ko ikaw yung walang kapangyarihan, pero sobrang grabe daw kalakas mo.
Wala nga akong kapangyarihan pero isa ako sa pinakamalakas sa superhero.
Oo nga eh. Paano kaya maging kagaya mo? Kahit kagaya mo lang eh.
Alam mo ba, napakarami kong tinulungan na tao bago makapunta sa inyo.
Uy, sabi na eh, mabait ka talaga.
Sasabihin ko sa'yo kung sino mga natulungan ko.
Ba't mo sasabihin pa? Hindi naman sinasabi.
Okay lang.
<laughs> Hindi na sinasabi yun. Hindi na sinasabi ng mga superhero kung sino yun.
Hindi, sabihin ko na para makita ng mga tao na tumutulong ako.
May pagkamayabang ka rin pala, boy.
<laughs> Meron nga pala dong ano, meron dong motor kanina na natumba. Tinayo ko.
Dali lang, kala ko ba naman.
Ha?
Kala ko kung anong, bakit natumba.
Ha?
Tinayo mo lang, yun lang.
Tinayo ko.
Pambira. Kahit sino, kahit hindi si superhero, kahit hindi superhero gumawa, gumawa ano, kaya eh.
Kaya, eh, ba't hindi mo ginawa?
Eh wala ako dun sa scenario na yun, kaya kong gawin din yun.
At saka meron pa akong ginawang tulong sa ibang tao.
Ano yan? Ano?
Meron kasi doon yung balde hindi pa puno.
Oh.
Eh nag-iigib siya. Tinulungan ko siya magbuhat ng timba. Ang lakas ko ba?
Bakit ang da- bakit ang dali? Dapat yung mga hindi ganyan mga problema, yung mga ano dapat tinutulungan mo, di ba?
Ha?
Yung mga, di ba, nanghuhulog ng bangko, mga gano'n, mga nagkikidnap. Gano'n, ang daming problema ngayon sa Pilipinas, ah. Yung mga, ang daming nawawala ngayon, ba't hindi mo yung tulungan? Yung mga kinukuha.
Ba't ko tutulungan yun? Hindi ako yung nakuha ng puting van. Eh paano si... Oh, ano sino natutulong sa inyo?
Di ba?
Paano na si Batman? Oh Di ba? Hindi ka rin nag-iisip eh. Alam i, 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 ano ko yung sarili ko doon. Eh sino na magliligtas sa Earth?
Tumbi.
Kawawa naman kayo. Alam mo, napakagulo na ng Pilipinas. Wala ka bang napapansin?
Kaya nga eh. Eh, ba't hindi mo tulungan? Pambira ka naman. Kaya siguro sinasabi nga ng, ang dami na nagsabi, bahala na si Batman.
Kaya nga eh, isa pa yun, yung sinasabi niyo, bahala na si Batman.
Ngayon, nagpakita.
Pag may problema kayo, pag may ginagawa kayo, bahala na si Batman. T*** ako napapagod, boy. Sa totoosin lang.
Eh, hindi ka naman dumarating.
Hindi dumarating, iniisip ko naman, naririnig ko kayo, boy.
Naririnig ko pero di ka dumarating. Ngayon ka lang nagpakita, nagre-reklamo ka pa. Pambira ka naman. Wait lang. Uy! Gagi ko. Siya nga talaga yan. Si Batman nga talaga yan.
<laughs> Pero, oh.
Wait lang. Wait. May napanood ko kasi yung movie mo. Meron kang ano, sidekick. Di ba may sidekick ka si Robin?
Oh.
Oo, yung lagi mo kasama. Hindi mo siya kasama ngayon?
Alam bang kasama ko rin si Robin?
Oh, Seryoso?
<laughs> Siyempre, hindi ako lalakad na wala akong kapartner.
Sige nga, tawagin mo kung talaga kasama mo.
Batman and meet Robin.
Robin. Uy!
My goodness! O paano mga tubang itim? Sisipat na mga tubang puti. Bawal kayo maarawan.
Wait lang. Wait lang, ah, wait lang, wait lang.
Ha? Ha? Bakit?
Parang ibang Robin yan. Ro Ro Robin Padilla yan, boss eh.
Oo nga, si Robin Padilla. Tol.
<laughs>
Ayan, ayan. Ninong na anak ko yan.
Kinuha kasi ng nino ng anak niya eh. Talaga to si Tol, oh. Tol.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Okay na ba? Lahat ba ng mga na, na, nanghihingi ng tulong, tinulungan mo, Tol?
Tinulungan ko. Yung isa nag-iyosi, walang lighter, binigyan ko.
<laughs> Ha?
Yung isang Robin, yung sidekick mo, eh yung Robin na to, bida rin yan eh. Ro Gumanap ng Joaquin Bordado yan eh.
Ay, ito na mo. Para malaman mo kung siyang si Robin, sabihin mo yung mga dialogue mo dun sa cinema na ginawa mo.
Yeah.
Gampanan mo, magiging pulis mo! Hayop ka! My goodness!
Oh, ano?
<laughs> Wait lang, kanino yun? Iba yung P J yun.
Ah,
Tayo, nakatawa yung kasama ko eh. Si Robin din ba talaga yan?
si Robin yan! Kaya nga Batman and Robin eh. Ano bang i-expect mo? Batman and Robin Padilla.
Pare, may tutulungan lang ako sa kanto.
Sige.
Sisipat na ako.
Ano, umalis agad si Robin, oh.
Ayun nga pala yung kapartner ko. Isang tawag ko lang dyan, lalapit agad dyan.
Hindi yung Robin na magaling mamana, yung sidekick mo.
Yung pana?
Oo, yung may ano rin, may costume din.
Ah, hindi, hindi, hindi ko ano yun, hindi ko ano-ano yun. Sino ba yun?
<laughs> Yun na yung Robin, yung sidekick mo na isa.
Ang kilala kong Robin, si Padilla.
<laughs> Tsaka naman.
Eh, nilapit ko naman sa'yo eh.
Hindi rin, ikaw ba talaga yun?
Gusto mo ba malaman kung sino yung mga natulungan ko na tao?
Nagdududa tuloy ako sa'yo eh. Sino pa nga? Sige nga.
Ha?
O sige, sabihin mo para malaman ko ikaw talaga yan.
Meron nga pala akong tinulungan isang tao.
Ano ginawa mo?
Nalaglagan daw siya ng pera.
Oh.
Hindi niya alam ako'y nakapulot.
Ikaw yung nakapulot?
Ang ginawa ko, sinoli ko sa kanya. Sinoli ko sa kanya yung fifty pesos.
fifty pesos. Ano ba naman yan, sir?
Ha? Ano?
Parang nagdududa ako sa'yo. Tingnan mo. Oh. Wait lang ha, yung sapatos mo, that boots na itim yan eh.
Ha?
Ba't nakaano ka dyan? Pang...
Boots na itim, ba't hindi naman ako pumunta sa palengke ah?
Eh, suot mo nung araw.
Mas marunong ka ba sa akin? Wait lang. Bubu... Buhatin ko to.
Hmm. Magaan lang yan. Siyempre, kaya mo talaga yan.
Ha?
Pakitaan mo ko yung mga gadgets mo, hindi mo dala.
Yung ano?
Yung mga gadgets mo, ginagamit mo yung pang tali, mga ganun.
Wala, sinacharge ko pa.
Ay, rechargeable yun?
Oh, mga nalobat eh.
<laughs> Paano yung nakikipaglaban ka, tapos biglang nalobat yun?
Eh di wala, talo ako. Ganun din naman eh. Dumadating talaga sa buhay pagkatalo, boy. Ano gusto mo?
Ay, ganun.
Lagi kang panalo?
Kaya umalis ka dapat laging full charge yun.
Dapat talaga full charge yun. Wala lang ako dalang power bank.
Baka meron ka na paglumahan dyan, Batman.
Bin! Bin! Bin!
Ay, gogi.
Bakit?
Kala ko alis na yan.
Ha? Bin! Ano nga pala yung lagay dito sa Purok Tres?
Purok tres, ang dami ng mga magnanakaw at offer. Kailangan na natin sila linisin.
Dala mo yung mga gamit?
O yan.
Dala ko yung mga b***ong at mga twenty-nine.
Hindi, di ba high-tech yung gamit mo? Eh, ba't, ba't yung dala nyo?
Ha? Hindi.
High-tech.
Gamit niya yun. Iba, iba yun sa akin eh.
Ah, iba yung sa'yo. Pambi.
Sige, Bin.
Ay, wait lang. May tatanong ako sa'yo. Di ba nakalaban mo si Joker?
Oo.
Ano, taga saan ba yun? Kilala mo ba yun?
Joker? Oo, taga Pampanga lang yun.
Oo.
Si Sinyo?
Iba yun. Ibang Joker yun.
Ha?
<laughs> Ibang Joker yun.
Ano ba? Sino ba Joker?
Yung Joker sa pala, yung movie. Totoo rin ba yun, si Joker?
Totoo rin yun. Gagi, balo na yun.
Ay, iba naman si Sinyo. Si Sinyo sa flip-top yun eh.
Hindi, alam mo ba't kami nag-away ni Joker?
Bakit?
Dahil sa Caracross, par. Sasabihin ko sa'yo, ha.
Nagkakarakros ka?
Nagka-Caracross kami. Sabi ko sa kanya, oh, supla muna yan, ha. Pero hindi ako gumanon. Supla muna yan, ha.
Eh, kumara.
Eh, kumara.
<laughs> Aray ko.
Aray ko!
<laughs>
Sabi, sabi ko, ano, par, supla lang yun. Sabi niya, hindi. Sinabi mo lang, dapat ginanon mo. Kaya kami nag-umpisa ng away.
Ano pala putang ina nag... Dapat pinipigilan mo talaga yung... Diyan nagsisimula yung away. Sa ano yung mga ganyan-ganyan. Dapat pinipigilan mo rin yung ano na yan, yung mga karakros-karakros na yan.
Eh, tinigilan ko na nga eh.
Pambira ka. Ganito na lang.
Simula nung nag-away kami ni Joker, hindi na kami nagpansinan.
<laughs> Nakita ko nga laban niya.
Oo.
Grabe, no?
Alam mo dati, tropa ko yun eh.
Ah, dikit mo talaga yan. Saan yung dikit mo siya?
Best friend ko talaga yun si Joker.
Eh yun yung nagkatampuhan kami. Kasi magsiswimming kami, tol. Magsiswimming kami ha. Walang dalang brief.
Oh.
Hiramin yung brief ko. Tapos magtanong pa ako ng kurikong Pasay. Kaya kami nag-away ni Joker, kaya huwag mo na hanapin sa akin si Joker, baka tapusin kita.
Hindi, hindi, hindi ko naman. Sige, sorry, sorry.
Bin! Robin!
Ba't nandiyan sa loob ng bahay yan?
Tol, pinapaalala niya sa akin si Joker.
Huwag mong ipapaalala sa akin si Joker.
Hindi, sorry, sorry po.
Sapagkat, mortal na kaaway niya yan. Si Joker ay isang tuso at tulisan. Dapat sa kanya, binabasong!
Kaya, wag, wag.
Laging may pelikula to si Robin eh.
Oo, may lalabas nga yan. Yung ano, part three ng Panday.
<laughs> Dati na.
Le, ingat aja, ingat aja!
Eh, ganda.
<laughs> Di ba? Ah, si Robin.
<laughs> Hindi siya kasali doon eh. Alam mo, hindi siya kasali doon eh. Wait lang.
Tol, salamat tol. Salamat palagi. Lagi ka nasa likod ko.
Oo nga pala, may babalita ako sa'yo.
Mamaya, ano yun? Ano yun?
Si Joker, andun na naman sa plaza.
Hindi maaari ito!
Nagpapatungit! Pupunta ko lang, Batman!
Uy, gago.
Tatawagin na lang kita.
Sige.
Gumagawa na naman ng masama, nagpapatong it.
Anak ka ng teteng Joker.
Ang bira. Ay, gan uh, Batman, bago kayo umalis, siguro, baka may napaglumaan kang gamit. Yung mga ginagamit mo, ba, gusto ko rin kasi maging superhero kagaya mo eh.
Hindi ko nga dala eh. Nalobat niya po lahat yun nakacharge. Ang tagal.
Baka pwede mo mabigay sa akin, o kahit bilhin ko na lang, sige.
Bibilin mo sa akin? O sige, ano bang gusto mo doon?
Yung kahit yung pangsabit mo lang, ang angas nun eh.
Yung pangsabit para lumipad ako?
Oo.
O sige, kukunin ko.
Kukunin mo?
O.
Mag magkano?
Magkano ba pera mo?
Ha?
Magka, mag, ah, sampung libo.
Wait lang, bilis mo. O yung mo ibigay na lang, superhero ka naman.
Magkakaroon ka ng superpowers doon tapos babaratin mo ako? Maging normal ka na lang na tao, wala kang bitaw.
Hindi, sige, sige, hindi, hindi, wait lang, wait lang, wait lang. Gusto ko nga talaga, mabihira. Magkano? Bigay mo naman sa akin, mura na, napaglumaan mo na yun eh.
Napaglumaan. O sige, limang libo.
Yan ang limang libo?
Tatanggalan ko ng isang battery.
<laughs> Anong battery nun? Ever ready?
<laughs> Ano, ayaw mo ba?
<laughs> Akala ko, Char. Eh, ito na, bibili ko na, ito na.
Sige, ako aalis na.
Madali na lang bilhin yung Ever Ready. Basta kunin mo, ha.
Bin!
Na.
Bin, bibili niya yung gadgets ko. Hawakan mo muna to.
Magkano to?
Mag-inom tayo mamaya.
<laughs> Giinom.
Bibili na ako ng alak.
Kasi, sabi mo nga, it's, it's liver or lover.
It's liver lover, boy. My God.
<laughs> Sa commercial niya yun, ha.
Sige, ano mo muna yan doon.
Manila, boy. Kukunin niya na yung ano, gadget.
Kukunin ko na yung gadgets.
Pero bago ang lahat, ano, baka pwede naman matry yung ano mo.
Yung ano?
Yung eto, nakakaano to eh, yung pag lumilipad ka.
Hindi pwede yan, huwag yan.
Yung kapa mo, eto lang.
Wait lang, ang init eh. Ang naiinitan ako dito.
Ha?
Mainit ba sa lugar nyo?
Hindi, eh, baka sa costume mo lang siguro eh. Lagi mo suot to eh.
Oo, ito.
Oh, oh, baka pwede namang, ubarin mo muna.
Hiramin mo to?
Oh, ubarin mo muna tong ano mo. Uy, boss!
Ba?
<laughs> Ina mo, boss!
<laughs> Boss! Ano ba? Si Batman talaga ako. Ba't mo inalis yan?
Boss, ina mo. Kaya pala wala, ano, ang ano ni, ano, parang hindi siya macho, parang hindi malakas si Batman ngayon. Ikaw pala, ikaw pala yan, boss.
<laughs> Boss, boss, sorry boss. Ha? Ba't ano, pakilala ko pa tuloy sa'yo si Robin, oh.
Oh, tsaka naman, Eh, oo nga pala, asan nga pala yung si Robin? Nasa kanya yung pera ko, di ba?
Eh, magiinuman kami.
Boss, kunin mo boss yung pera ko, boss.
O sige, kukunin ko.
Ha?
Kukunin ko. Saan ba, asan ba si Robin?
Ano, sama, samahan na lang kita, boss.
Ha?
Samahan na lang kita.
Hindi ako na! Bin!
Saan yun, boss? Hoy, boss!